Yo, what's up sa inyo mga kasapsap? Short video lang tayo para sa ating mini vlog. Uh, gising tayo ng maaga para sa pagpasok nila. So, ito pala ang ginagawa ko kapag pumapasok sila. Inaasikaso ko yung baon nila, yung pagligo nila, then asikaso ang pagkain. Pati ang baon nila. Ako na rin pala nagsiservice kasi malapit lang naman, halos tapat lang din ng, ng kanto namin yung school. So kaya nakasakyan lang kasi dalawa sila tapos may malalaki pang bag. Hindi kasi kaya ng motor kaya service na lang natin. Inahatid ko sila sa umaga, then susunduin din sa hapon. So no choice tayo kundi magsasakyan dahil hindi kaya ng motor. So, bagong gising lang, wala pang kain-kain at muna-muna asikaso sa kanila bago tayo kumain. Medyo nagugutom na rin. So let's go!
Face. Fucking it out, funky vision dilated on stage.
Sige, mamaya na lang ha. Miguel.
Take away for this primordial soup dish. Take it up glass. Something so
Pansit nga te. Isa lang. Kano? Naman.
You got good boys, I'm feeling a bit numb. Right in the face, fucking around. Vision dilated on stage. You wanna say, tell you why perfectly fine. It's all a little situation. I'm on this real politician, I'm going.
Promise I'm gonna put this guy in jail for a long time. The jury is
Many dogs.
Sarap kainin. Yan siya nagpapagaling doon sa Fishman Island. Ang dahilan niya, katulad lang din ang nangyari kay Duval. Nakipaglaban siya para protektahan ang Thousand Sunny na naiwan sa isla. Mga isang taon na, nalaman ng Navy.